Below.
Pero ano yung priority sa ilalim nun? Yung nasalanta ba ng bagyo? O, yung namatayan ba? Yung natanggal sa trabaho? Alin ba dun?
Ma'am, wala pong specific prioritization.
Lahat yun, walang specific.
We serve according to the...
So, paano pipiliin? Sino magpipili ng mga yan? Kasi sabi mo, magbibigay ng listahan lahat ng kung sino man, pagkatapos, sa dinami-dami ng sinubmit na list, kayo na ang pipili. Paano nga kayo pipili?
Yes, ma'am. The DSWD social workers, ma'am, dun sa number 2,
Sa rito, pinabasa ko to eh. Kabisado ko to kasi 2024, ganito din eh.
so sa slide number 2, you'll see there, no, one more. Yan. Makikita po natin dito, the interview and the assessment, including the release of financial assistance, will be done by the DSWD and DSWD alone.
Pero ano nga ang basahan ng DSWD?
The basihan po,
Solo parents, halimbawa, yung solo parents, wala namang minimum wage yan. Wala kang trabaho eh.
yeah. Ma'am, siguro po, if I may explain, ang kalituhan siguro po the difference between 2024 and 2025.
Paano ba yan?
Sa 2024 po, they can easily qualify because they're low-income earners and they're part of the informal or formal economy. But in the 2025 guidelines, ma'am, hindi na po sila magka-qualify kasi po finirm up po yung qualification requirement pursuant to the veto message.
In what way was it firmed up? Explain to me. Kasi wala pa ako nararamdaman na tumatag at nagkaliwanagan.
Ma'am, wala pa po kasing implementation ng AKAP for this year. It's not, there's no money.
I understand.
Yeah, there's no money yet.
Well, the implementation, kasi nga, inaabangan ang mahiwagang guidelines.
Ma'am, kanina sana nandito na po ang DOLE at NEDA, natapos na po namin yung guidelines.
Eh kung ito lang ang sinasabi ninyo, dalawa lang ang narinig mo. Ang narinig ko, severely impacted by inflation and not exceeding earnings of the minimum wage. Dalawa lang yung guidelines na so far naririnig ko. So, Usec, ano pa?
Yeah.
Maliban dun sa dalawa, pwede man dagdagan?
Kung sa beneficiaries po, basically, along that line. But the other,
Kung wala nang karagdagan doon.
wala na siyang karagdagan. Ang nilimit po siya. So those,
Hindi ba milyon-milyon ang pipila dyan sa katutak na listahan?
well, gaya po na nasabi ni Usec Dimaporo, we've served 4.9 million in 2024.
Pipiliin dyan. Understood, which was highly controversial, as you well know. So we don't want a repeat of that.
These are public funds after all.
Yes, Your Honor, we are very much aware of it. That's why nga we are firming up the guideline.
So walang karagdagang guidelines sa mga beneficiaries. Yun pa rin halos, ang dinagdag lang na kataga ay yung minimum wage.
Below minimum wage.
O, yun lang.
Yeah, below minimum wage. So yung pong walang wage, walang earning.
So, nalilito ako, bakit nandyan yung DOLE? Kasi yung sa kanila, minimum wage. Below or at minimum wage? Can we clarify? Ang sinabi niya, below. Ang sabi mo, minimum wage.
Yes.
Because that is the ceiling. That is the guide of DSWD in evaluating whether an individual is qualified or not. So kapag alam po ng isang DSWD personnel who is tasked to evaluate kung ano po yung prevailing minimum wage rate, kung sumobra po doon o minimum wage earner, disqualified po siya. Kaya po meron po mga dokumento na kailangan pong isumite yung applicant para patunayan kung siya ay hindi o minimum wage earner.
So, andito, workers in private establishments, kinakaltasan ng employer at hindi minimum wage ang binabayad.
So,
Yun ang bibigyan ng AKAP? Di ba bawal yun? Hindi nga tumatalima sa batas, hindi nga sumusunod sa minimum wage.
Oh,
Eh di bawal yun.
yes. Yes.
Ba't mo bibigyan yun?
Well, it's a labor DOLE function. So
technically po, bawal po yun.
Alam mo, habang nagpapaliwanag kayo, mas lalo akong nalilito.
Po. Madam Chair, technically bawal yon because it's a violation of the minimum wage law. But it does, would that,
Di ba violation ng batas yan pag hindi ka sumusunod? Bakit premyohan ng AKAP yung mga labag sa batas?
pero ang pepremyuhan po natin, quote and unquote, yung mga manggagawa. Nanaisin pa rin po ba natin na although may separate pong proseso in requiring employers to pay workers the required minimum wage.
So, sasagipin yung employee at walang parusa sa employer?
Pero ang meron po, it does not set aside the liability of the employer from paying minimum wage. Pero ang tinitingnan po kasi
Habang naglalabag sa batas yung employer, ang pamahalaan, ang gobyerno muna ang magbabayad ng AKAP. Tama ba yun?
well, there's a separate procedure in requiring employers to pay their workers. Ano po itong mga procedure na to? Una, yung inspection. Second, pwede po silang mag-file ng complaint sa regional office or sa National Labor Relations Commission. Hindi po natin yun isinasantabi. Pero in the meantime, meron pong mga manggagawa na nangangailangan. So kaya man nandito po ito. But hindi po sila yung grupo ng mga manggagawa.
Okay, palagay ko ha, Usec ha, with all due respect, iklaro muna ninyo yung Usec Sulit ha, kasi rinding-rinding na rin kami, nahihilo kami sa sinasabi ninyo.
Ang tatanungin ko, panatag ba ang kalooban ninyo na maliwanag na maliwanag itong mga guardrails or safeguards na ang sadyang mabibigyan ang talagang nangangailangan? Maliwanag na maliwanag po ba sa inyo diyan sa minimum wage at sa severely impacted? Klarong-klaro pa ba sa inyo?
Po yung aming goal and yun po yung aming hope na ano.
Kaya nga, pero dito sa guidelines, maliwanag na maliwanag kung sino tatanggap. Kasi sa amin, hindi eh.
Yes, ma'am. Kasi po, ma'am, we do not have the benefit of time in explaining every detail of the
No, we're giving you all the time in the world.
but again, we all in the DSWD, we always trust in the integrity of the social workers in making sure.
Well, good, but priorities, guidelines, very clear guardrails are even better.
Yeah, we put in the 2025 guidelines,
So inaamin po ninyo na talagang walang maliwanag na safeguards. Depende na lamang sa MSWD.
yung sa 2025 po, ma'am, nilalagyan nga po namin ng guidelines.
Hindi, ang nilagay lang ninyo, minimum wage eh.
For example, ma'am, yun po yun sa beneficiary targeting. So those who can avail of the financial assistance, that's well described. And then how we provide the financial assistance,
Is it well described? It's only described, as I said, paulit-ulit na tayo. Dadalawa lang ang sinabi dun.
Your Honor, Your Honor, we're from the executive department, we implement the law.
Hindi well described po yun. Can you explain the Usec Sulit?
Yeah, ma'am, sa amin,
Can we go back to your well-described?
ma'am, una, ang sinabi namin, the special provision says that this is a financial assistance directly given to individuals whose income does not exceed the statutory minimum wage and severely affected by inflation.
Where is the good description po? That's correct. Time and again, laws are passed and it is up to the executive or the implementing agency to produce IRR, guidelines, and so on. Until now, I haven't heard from you any guidelines in addition to those two prerequisites with regard to not exceeding minimum wage and also severely impacted by inflation.
Yeah, because ma'am, that's the only requirement of the law.
So what addition? Yes, I'm not asking you to contravene the law. I'm asking you to operationalize it. But until now, I have heard nothing from you with regard to safeguard. Sino ang tatanggap? Paano tayo makakasiguro yung talagang nangangailangan ng siyang tatanggap ng AKAP? Kasi yung pa rin ang paulit-ulit niyo yung binabalikan.
Ma'am, the AKAP is a direct financial assistance to those who qualify under the law and the guidelines. So kung sino tatanggap, the law and the guidelines as implemented by the guidelines.
The law or the guidelines? But the guidelines don't have anything nga eh.
Ma'am, sinasabi sa guidelines,
Ang inuulit lang nasa batas doon sa special provision ng AKAP, inuulit-ulit lang ninyo. Wala namang karagdagang guidelines na siyang hinihingi ng conditional implementation. Yun ang tinatanong eh. Kaya nga na-veto to eh. Na conditional veto dahil dito eh. Kaya yun pa rin ang hinahanap natin. Sa madaling sabi, wala pa siya. Kahit meron kayong draft, apakahaba ng draft, puro mechanics. Pero yung tungkol sa sino ang kalipikado, hindi pa maliwanag, walang nadagdagan doon sa nasa batas. Tama?
Wala pong sectoral kung sino po yung magka-qualify sa guidelines.
Hindi ko naman hinihingi yung sectoral. Ayan, si Secretary Lopez Santos po.
Okay po siya.
Magandang tanghali po. Yung mga pinag-uusap po natin, kasama rin namin sa komisyon ang DOLE, ang NEDA at ang DSWD at sa akin pong palagay, yung pinag-uusapan natin ay kailangan talagang lagyan ng focus. Yung binabanggit po ninyo listahan, saan manggagaling, meron naman po tayong maaaring inisyal na panggalingan na ito batay sa mga umiiral na batas. No? Una, yung minimum wage, madaling ma-identify ng DOLE sino ito. Yung mga exemption na exempted na nagtatrabaho na below minimum wage, meron ding guidelines ang DOLE dito. Alam nila yung mga minimum na meron mga establishment na pwedeng hindi magbayad ng minimum wage like below 10 employees. No? Meron po yan. So madali po nating makikita. Ngayon meron tayong mga sektor na naghahanap buhay na talagang kulang at kapos ang kita. Kagaya ng mga magsasaka na pinakamahirap, 30% ng ating magsasaka ay mahirap. Ang ating mga ang mangingisda po, pala, 31% ng ating mga mangingisda ay mahirap.
Mas mahirap pa yung mangingisda, Lopez.
Yung ating mga IP na nagbabantay ng ating gubat, kailangan din natin bigyan ng ayuda. Yung workers in the informal sector, mga tricycle driver, jeepney driver, padyak, mga nagtitinda sa kung saan-saan. Dapat po ay ito ay mabigyan at mapasama doon sa AKAP. We welcome AKAP as one of the poverty reduction program at sana po magkaroon nito ng focus para magkaroon ng dent sa poverty reduction. Alam naman ng NEDA yung numero kung nasaan to. Ngayon, yung tanong nyo, Madam Chair, kung saan ito po pwedeng panggalingan. Meron pong batas na ginawa ang Kongreso, yung Community-Based Monitoring System, nasa inulat sa amin ng PSA, ay meron ng mahigit 600 LGUs ang nakatapos ng CBMS. At doon sa CBMS na yun ay naka-identify na yung mga mahihirap na mamamayang Pilipino at alam na nila yung mga pangangailangan doon. At nagmandato pa ang ating Pangulo sa PSA na tapusin na ang CBMS at ang PSA po ngayon ay Tuloy-tuloy na tinatapos ito. So initially po, ang tingin ko, Madam Chair, bukod dun sa listahan na maaaring ma-produce ng DOLE doon sa mga both formal and informal, ang tingin ko po ang mga local government units na nagma-manage o gumagamit ng community-based monitoring system ay maaaring doon manggaling ang mga pamilyang Pilipino na nangangailangan at kapos ang kita. Nandito po si Mayor Magalong at palagay ko alam niya itong community-based monitoring system at nakita natin doon sa ating pong mga kakoordinasyon sa kanila. Kung merong CBMS na ginagamit, madali nilang ma-identify kung sino ang mahihirap na pamilyang Pilipino at mas higit na nangangailangan ng ayuda at alam nila kung sino yung mga kapos ang kita. Maraming salamat, Madam Chair.
Maraming salamat, Usec Santos. At may idadagdag pa ba ang ating DSWD? May paliwanag po ba kayo tungkol sa guidelines sa Usec Alia, Usec Sulit? Mabilis na lang po.
Yeah. Ang isa pa pong nadagdag sa 2025 guidelines ay yung pong transparency provision sa publication po ng names ng beneficiaries. So
Kailan ipapublish yan?
on a monthly basis po by province after po.
Pero ang publish is post facto.
Yes, Madam Chair.
Walang maaring magprotesta na, teka muna, hindi yan talagang minimum wage dahil nabigyan na. Tapos na ang boxing.
Your Honor, yung pong transparency, yung pong publication of the names, just putting sa names.
Pero pagkatapos, di ba, nabigyan na eh.
Opo, kasi po wala pang, yes.
Eh, tapos, hindi, marami kasi nagrereklamo na nabigyan daw yung malalakas, malalakas sa opisyal.
Sa M&E po,
Eh di wala nang habol yung tao kasi nabigyan na.
yeah, pwede pong ma-capture yon sa M&E and in the audit, during the audit.
Eh, 2024 mo.
2025 na po itong sinasabi ko, Madam Chair.
Sa 2024, makaka-capture daw ninyo sa NEDA kasi kayo ang in charge.
Hopefully.
Paano niyo makaka-capture kung hindi totoo na minimum wage yung tao? Wala naman kayo sa national ID sinasaad na income level.
Yun po yung inaaral, Madam Chair, for the M&E, how best to do that. So one consideration would be once the CBMS is completed, we can cross-match the information that they submitted to the SWD versus what was collected by the CBMS, Madam Chair.
That's right. But to date, there's no clear M&E mechanism that will allow you to check.
But it's not yet being done, Madam Chair. It's something that will be done after the implementation.
That's correct. Yes, thank you very much. Siyempre. Okay, so marami tayong narinig. At sigurado ako na si Justice Carpio po, maraming komento si Justice Carpio sa